Ang susunod na programa ay may temang nangangailangan ng patnubay ng magulang.
Hiram na Pag-ibig, Kabanata six, Balak at Lihim. Sa mansyon, abala si Ian sa pagtuturo kay Gavin ng mga dapat nitong matutuhan, lalo na ang pagpapatakbo ng auto. Medyo mahirap pala magpatakbo nito, ang wika ni Gavin. Madali lang yan. Matututuhan mo rin yan kung nakatuon kang mabuti sa mga sinasabi ko sa iyo. Matapos niyan ay isasama kita sa driving school at pag okay ka na ay kukuha na tayo ng lisensya mo sa L T O. Pakli ni Ian. Matapos turuan ni Ian si Gavin, ay bumaba sila ng sasakyan at nagtungo sa kusina. Nadatnan nila si Aling Laura na nagluluto ng kanilang magiging hapunan. Ano? Tapos na ba ang pagtuturo mo sa kanya? Kailangan niyang gumawa rin dito sa mga gawaing bahay. Masungit na pakli ni Aling Laura habang nagbabalat ng patatas. Opo, Aling Laura. Gagawin ko po ang lahat basta sabihin niyo lamang po ako kung anong gagawin ko, tugon ni Gavin. Bigla nilang narinig na may bumubusina sa labas ng mansyon. Inutusan ni Aling Laura si Gavin na buksan ang tarangkahan. Agad na tumakbo papalabas si Gavin at binuksan ang malaking tarangkahan. Nang makapasok ang magarang sasakyan, ay bumaba rito si Zhean. Sinalubong agad ni Gavin ang magandang anak ni Don Carl. Bago ka lang ba rito? Pakikuha ang mga prutas sa likod ng sasakyan, utos ni Zhean. Sinalubong agad siya ni Ian at tinanong ni Zhean kung nasaan ang kanyang papa. Sinabi nito na nasa kanyang opisina. Hindi pa lumalabas kanina pang umaga. Agad na nagtungo si Zhean sa loob ng mansyon. Samantalang ipinasok naman ni Gavin ang mga prutas sa kusina at dinala naman ni Ian ang ilang gamit ng kanyang senyorita sa silid nito.
Sino kaya ang magandang babaeng dumating? Tanong ni Gavin. Sinong magandang babaeng tinutukoy mo? Pakli ni Aling Laura. Senyorita Zhean, ang dumating. Agad na tugon ni Ian. Aba, walang pasabi ang senyorita sa kanyang pag-uwi. Hindi naman siya ganun. Nagpapasabi yan kung luluwas dito. Ani ni Aling Laura. Si Senyorita Zhean ang panganay na anak ni Don Carl. Nag-aaral siya sa Maynila. Pakilala ni Ian kay Gavin. Hoy, binata. Huwag na huwag kang poporma-porma rito sa loob ng bahay, lalo na nandyan ang mga anak ni Don Carl. Nagbilin si Aling Laura kay Gavin tungkol sa mga dapat niyang iwasang gawin sa mansyon. Ang mga gusto at ayaw ng mga anak ni Don Carl. Tinandaan lahat iyon ni Gavin. Pakiwari niya, masyadong mataas na tao ang naninirahan sa mansyon. Hindi maaaring kausapin hanggat hindi pinapatawag. Nagulat si Don Carl sa pagdating ng kanyang anak na si Zhean. Nagpaalala ang panganay na anak sa kanyang papa na masyado siyang nakatutok sa trabaho at nalilimutang magpahinga. Sinabi ng Don na inaasikaso niya ang ilang negosyo nila. Matapos makapag-usap ay pumunta si Zhean sa kanyang silid at nagpalit ng damit at nahiga sa kanyang kama. Bumalik sa kanyang isipan ang binata sa palengke. Inisip niya rin si Madam Liam na tila may kakaiba sa kanyang mga kilos dahil sa mga tingin nito sa binatang si Athan. Hapon na nang makauwi ang magkapatid na sina Angelica at Richmond. Sinalubong sila ni Aling Laura at sinabing dumating ang kanilang ate na nagpapahinga sa silid nito. Pinagsabihan niya na maghanda na para sa hapunan nila. Sa komedor ay nagkwento si Angelica na lalabas sila ng kanilang mga kaibigan sa darating na Sabado. Nais niyang gamitin ang kanilang rest house sa Burol upang doon magpalipas ng araw kasama ang mga barkada nito. Pumayag naman si Don Carl at nagsabi na isama nila si Gavin upang may mag-asikaso sa kanila roon. Anong gagawin niya roon? Eh, hindi pa niya alam ang rest house natin at baka ako pa mag-alaga sa kanya. Pagtataray ni Angelica. Kasama niyo naman si Ian. Siya ang magmamaneho para sa inyo upang maturo ni Ian ang mga dapat niyang malaman sa rest house roon.
Naroon naman ang caretaker natin, sambit ni Angelica. Angelica, hindi pwede ang gusto mo. Baka kung anong gawin niyo roon. Mabuti nang may mata ako roon, sambit ng Don. Nang matapos maghapunan ang mag-anak ay kinausap ni Don Carl si Ian at ibinilin ang tungkol sa pagpunta ni Angelica at mga kaibigan nito sa rest house nila sa Burol. Ibinilin din nito na isama si Gavin at ituro sa kanya ang mga dapat itong malaman roon. Nang matapos ang mga gawain sa komedor at kusina, ay nagpahinga na ang mag-anak. Pumasok na ng silid sina Ian at Gavin. Bago mahiga ay kinuha ni Gavin ang kanyang pitaka at inilabas ang larawan ng kanyang pamilya. Matapos ay nagdasal sa Panginoon para sa kaligtasan ng kanyang pamilya. Pinagmasdan lamang ni Ian ang binata hanggang sa mahiga ito at makatulog. Nakapamaluktot matulog si Gavin. Kinuha ni Ian ang kumot sa cabinet. Nilapitan niya ang binata at pinagmasdan ang maamong mukha nito. Kinumutan niya si Gavin. Nais niyang hawakan ang mukha nito. May kakaibang kabog sa kanyang dibdib ang kanyang naramdaman. Nagtatalo ang kanyang nararamdaman. Damdaming naramdaman niya dalawampung taon na ang nakalilipas. Unti-unti niyang inilalapit ang mukha nito sa mukha ng binata. Subalit, biglang gumalaw si Gavin kaya napatayong bigla si Ian. Tinitigan niya ang mahimbing na tulog ng binata. Nangingilid ang luha sa mga mata ni Ian. Sa tahanan ni Mang Gabriel, hapon na nang makauwi ang kanyang mga anak na sina John at Ethan. Masayang ibinigay ni Ethan ang kinita ng kanyang ani sa kanyang ina. Kinumusta ni Mang Gabriel ang kanyang mga anak tungkol sa pag-aaral nito. Kuya, bagong gupit ah. Pahangang sabi ni John sa kapatid. Bagay sa iyo ang gupit mo anak, wika ng ina. Inilihim ni Ethan ang kanyang pagpunta sa kabilang baryo, samantalang si John ay naglilihim din ng kanyang pinagdaraanan kay Richmond.
Gayon din ang kanyang lihim na nararamdaman kay Joaquin. Bago pa man sila sabay-sabay na maghapunan ay nanalangin muna si Aling Eliana at nagpasalamat sa Panginoon sa biyayang kanilang natanggap. Ipinagdasal din niya ang kanyang anak na si Gavin na hindi nila kapiling. Napansin ni Mang Gabriel na malalim ang iniisip ng anak na si Athan kaya tinanong niya ito. Athan, anak, malalim ang iniisip mo. May problema ka ba? Tanong ng ama. Wala po, itay, tugon ni Athan. Nanibago si Mang Gabriel sa ikinikilos ng anak. Nang matapos ang hapunan, si John ang naghugas ng mga pinggan at si Athan naman ang nagwalis ng sahig. Sa silid ay bumulong si Mang Gabriel kay Aling Eliana. Anong nangyayari sa anak nating si Athan? Bulong ni Mang Gabriel. Naku, baka iniisip lang ang sa eskwela o baka namimiss niya lang ang kanyang Kuya Gavin, sagot ni Aling Eliana. Huwag ka nang mag-isip kung ano-ano tungkol sa anak mo. Sa silid ni Athan, hindi siya mapakali sa kanyang higaan. Iniisip niya ang itsura ni Madam. Ang matang tila nangungusap. Ang matang puno ng kalungkutan. Hindi niya mawari bakit may kakaiba siyang nararamdaman. Nais niyang malaman kung bakit gano'n na lamang ang reaksyon niya. Nais niyang tuklasin ang lihim ni Madam Liam.